Okay, pasabay namin na ito. One point five.
Pahigain yata.
Tayo, tayo. Tayo na.
Itatayo?
Two. Go, go. Pwede lang po. Go.
Isa pa, isa pa. Kailangan.
Somebody text me about the American people. Two American people, mga kalingap, need help. Sila po yung uh, foreigner po na, ano, na nasa Pinas, na halos walang makain. No eating, no foods. So, we go there. So mga kalingap, dito po may Amerikano rito. Sabi ni Kuya, eh, puntahan ko raw.
Salamat ma'am.
Anong problema niya, sir? Anong problema niyan?
Yung isa po, halos di po makalakad, binubuhat ko po pag pumupunta dito.
Okay.
Eh, ang pakiusap po nila sa akin, eh, tulungan ko na po sila kung paano sila makauwi at medyo talaga po, kinukulang-kulang na lang sila sa ano.
Hmm. Ba't sila nakarating sa, sa ano, lugar, dito sa lugar niyo?
Um,
Anong kwento niyan?
bali, bali po, may napangasawa po yung isa.
Turist, turista. Kami na pangasawa. Ngayon, ano? Iniwan. Hiwalay.
Parang gano'n po.
Ah, okay. So sila ngayon ay medyo kawawa ang kalagayan.
Um, hindi naman po, parang inaasikaso naman po yan dyan sa kabila.
Bakit dalawa yan, kuya?
Kaya lang, medyo nga po, medyo may pride po sila.
Okay.
Kaya lang talagang ang pride po nila, sabi ko nga, itabi nyo na yung pride ninyo at wala na. Uh, wala na kayong ma...
Hmm. Marunong magtagalog? Hindi.
English lang.
Why, why you here? Anong dahilan? Ba't ka nakarating sa Pilipinas?
Well, I came here in two thousand nine,
two thousand nine.
and then um, we have a some project there.
Long, long ago.
In, yeah, a long time ago, matagal na.
Long time ago. Yeah, matagal na.
Uh-uh. So I have a project there in Laguna. We're trying to find the treasure there, and we have a lot of problem there.
Oh, yeah. Treasure. So mga kalingap, oh.
Uh, I'm saying of uh, to all people uh, to uh, do.
Okay, pasatayin natin siya dito. Papunta.
Pahigain yata.
Tayo, tayo. Alay na.
Itatayo.
Opo.
O doon, alalayan mo po po.
You need to stand up.
Oo.
Ay, pagtatayo, hindi papaupuin lang daw.
Di, tayo, tayo.
Tayo.
Kasi ano yun.
Itatayo naman isang kamay. This way. Front here. Close, close.
Ano lang.
Close.
Isa pa, isa pa, kailangan.
Bakit?
Ah.
Balik sila kayo mag ano, pabalik ko na muna.
Ayan. Di, pwede. Diyan na lang. Oh, sorry, ah, sorry.
Yan.
From this side. This side. Oh, front, front. It's okay, it's okay.
Let's,
Okay, don't move. Don't move. Don't move. Okay na, okay na.
okay na.
Tapos, ayun.
Done, done.
Si Kuya Val, si Kuya Val. Ang Kalingap. Kapag naririnig ko ang pangalang Kuya Val, naririnig din po natin at naalala natin ang salitang Kalingap. At kapag naririnig natin ang salitang Kalingap, naalala din natin si Kuya Val, ang Kalingap. Isa lamang yan. At kapag sinabing Kalingap, hindi na po bago sa akin yung ginagawa pong pagtulong. Kapag sinabing Kalingap, wala po yung pagtatangi. Ikaw man ay puti, ikaw man ay itim, ikaw man ay walang itsura o may itsura, ikaw man ay bata o matanda. Kapag kailangan mo ng tulong, kung kaya naman ng Kalingap, gagawin po nila yan at iaabot nila ang kanilang kamay para matulungan ka. Kaya dito, kung tatanungin po ninyo ako, kung tama ba ang ginagawang pagtulong ni Kuya Val, na pati ba naman itong mga Amerikano na ito na natenga dyan sa ating pong bansa sa Pilipinas, na hindi po nagkaroon ng magandang alaala sapagkat sa pagkakaalam natin, ito pong si Dan ay iniwan daw ng kanya pong kinakasama o ng kanyang asawa na ipinagpalit sa iba. Na pagkatapos makuha ang lahat, na pagkatapos makuha ang lakas ni Dan, Yung, I mean, yung kalakasan niya ni Dan nung mga oras na yon ng kanila pong kapanahunan ay dumating ang pagkakataon na siya po ay iniwan na lang. Hindi natin alam kung anong kadahilanan, subalit sigurado po tayo na hindi po maganda ang kanyang kinalagyan. At napanood nyo rin naman. Mabuti na lamang kahit papano, nandiyan din naman ang kanyang kaibigan na si Larry. Subalit, parehas na rin po sila ng sinapit ngayon na sila po ay naiwan, sila po ay nanatili sa Pilipinas na hindi po maganda ang kanilang sitwasyon na kinalalagyan. Mabuti na lamang, may mga tao din naman na kumukupkop at tumutulong sa kanila para bigyan po sila ng mga pagkain, para sila po ay pakainin, para sila po ay kalingain. At itong mga tao na ito ay nag-iisip ng pangmatagalang solusyon para matulungan ito pong dalawang Amerikano na ito na sila Dan at si Larry. Kaya ang ginawa nila, kinontak nila ang Kalingap. Lumapit sila sa Kalingap sapagkat alam nila na matutulungan sila ni Kuya Val na sila ay makabalik muli sa kanila pong tahanan sa ibang bansa, sa bansang Amerika. Ngayon, baka marami ang magtataas ng kilay dyan. Tinutulungan na naman ni Kuya Val. Karapat dapat ba silang tulungan? Well, kagaya ng sabi natin, hindi nakakapagtaka na sila po ay tulungan ni Kuya Val. Sapagkat hindi nga sinasadya eh. May mga natutulungan si Kuya Val na mga akala mo ay mga maaamong tupa, subalit sila pala ay mga demonyo. Diba? Akalain mo yun, no? Hindi sinasadyang uh, matulungan pa ni Kuya Val yung mga halangang bituka, no? Yung mga makakapal ang mukha, dahil na rin sa sobrang kabaitan. Dahil sa ang kanya pong iniisip ay pagtulong lamang. Hindi ba? Kaya hindi nakakapagtaka na matulungan po, mapagamot ito, maibalik sa bansang Amerika, ito pong sila Dan at si Larry sa pamamagitan ng Kalingap. Kung ang mga taong hindi nga karapat dapat, natutulungan pa, kumikita pa sa Kalingap eh. Sila pa kaya ang hindi matulungan? Ganon kabait si Kuya Val. Si Kuya Val, ang Kalingap ay hindi po nagtatangi ng mga taong tutulungan. Tignan nyo na lang. Di ba? Si Birador nga eh. President Birador. Maitim, tinulungan pa rin ni Kuya Val. Tinutulungan ni Kuya Val para, para magkajowa na. Wala sa kulay yan. Ang importante, nandito po sa puso yung ating pong hangarin na makatulong sa ating pong kapwa. Ikaw man ay Pilipino, ikaw man ay ibang lahi, ikaw man ay alien. Tutulungan ka ni Kuya Val. Yan. Yun lamang ang aking masasabi sa tagpong ito. Abangan ang mga susunod pang kabanata sa buhay nila Larry at ni Dan. So, para dito kay Larry at Dan, baka hindi nyo naiintindihan ang sinasabi ko kung sakaling mapapanood nyo to. You know, Larry and Dan, Kalingap is here to help you whatever it takes. Whatever the challenges that you may have from the past, the memories, the bad memories that you have, it will be banished in an instant because of Kalingap will do their best. Doon naman sa mga taong uh, nanloko o nang iwan dito kay Larry, dito kay Dan, how could you?
May sakit na. Nagkabali-bali na yung paa ng tao. Iniwan nyo. Hindi nyo man lang inalagaan, inaruga. Pagkatapos ng lahat. Ano ang masasabi ko? Ano ang masasabi ko sa inyo? Wala naman. Ito lang ang masasabi ko. Aray. Yun lamang. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Paalam sa susunod muli na ating pong pagkikita. Babush.